Nagluto nga pala ako ng inangit. Nag-request kasi ang buntis kong kumarites at nag-sponsor nga siya sa akin nilutong inangit. O diba, mayaman si mama. Habang busy pa nga ang kalan namin dahil nagluluto si mister ay inisikaso ko nga muna itong mga dahon ng saging. Naubos na nga ang mga dahon ng saging sa aming likuran dahil panay ang luto ko ng kakanin. Sa susunod na magluluto ulit ako ng kakanin, dahon ng bayabas na lang ang gagamitin ko.
Shanghai. Pork barbecue. Kanyaman na.
Isang kilo nga pala itong malagkit na binigay ng aking kumarites. Sa isang kilo ay may five cups ka na. At marami na nga rin itong isang kilo malagkit. At inilabas ko na nga rin itong aking frozen na kakanggata. Sinama ko na nga rin pala yung pangalawang piga. Kung ilang takal ng aking malagkit ay yun din ang takal ng aking gata. Una ko ngang isasalang itong gata, lalagyan ko ng konting asukal at konting asin. At huwag niyo na lang pansinin itong katabi kong walang damit dahil inaakitan na naman ako niya. Dahil alam niya, hindi papalag ang kumarites nyo. Naglagay na pala ako ng konting asin at konting asukal. Sa pampalasa naman, depende naman sa inyo kung ano ang gusto nyo. Ang iba kapag nagluluto nito, asukal lang ang nilalagay. Yung iba naman ay asin lang. Ako naman kapag nagluluto nito, nilalagyan ko talaga ng asukal at konting asin para balance ang kanyang lasa. Kapag itinerno mo ito sa bilo-bilo ay wag mo nang lalagyan ng asukal, asin na lang ang ilagay mo. Hahaluin ko lang ito hanggang sa matuyo. Kapag medyo tuyo na, hinaan mo lang ang apoy para hindi masunog sa ilalim. Mas magandang iluto ang inangit sa gabi para pag kinabukasan, mas masarap lalo ito iterno sa kape. Pagkatapos kong haluin at natuyo na, nilagyan ko na ng dahon ng saging itong isang kawali. Mas maganda kung maraming dahon ng saging ang gagamitin mo. Kapag ganito nakatuyo itong ating malagkit ay ilalagay na natin sa isang kawali na may dahon ng saging. At lulutuin ko naman ito sa mahinang apoy. Balutin lang natin ito ng maayos sa dahon ng saging. After thirty minutes ay babalikan natin. Pagkalipas nga ng kalahating oras ay ganito na siya. At yung isang side naman ang lulutuin natin ng kalahating oras. At napaso pa nga itong kumarites nyo.
Kamulalan
Ng kumarites, singkanan ne pa ing anak. At pagkalipas nga ng isang oras ay ganito na nga siya at lutong-luto na. At kinabukasan nga, dumating na nga itong kumarites kong juntis. At kasama nga rin niya ang dalawa pa naming kumarites. At tinanong ko nga itong kumarites kong juntis dito sa pinaluto niyang inangit kung masarap ba o masarap ba. Siyempre, matik na nga ang sagot dahil wala naman siyang ibang option. Talagang mapipilitan siya sumagot ng masarap.
Nakakagana talagang kumain lalo na kung marami kayo at sabay-sabay kayong kumakain. At sabayan pa ng tawanan. Pagkatapos nga namin kumain ay pumunta kami sa aming harap ng bahay dahil sagana nga kami sa atis at sa bayabas. At tignan mo naman itong kumarites kong juntis, talagang manganganak na. Talagang nakakamiss rin talagang magbuntis. Charot. O siya, hanggang dito muna for today's video. Thank you for watching.
Ano kakain niya ba? Ay, wala naman. Eh, kayo nga mga. Trece.